Sa mga nagsabi na naninira daw ako ng ibang mga vlogger at lalong-lalo na kay Chris Sniper. So kung sa tingin ng iba ay naninira ako, uh, ito yung mga patunay na hindi ko siya sinisiraan, kundi kung may mga nagpaparemap, eh, kino kinukumbida ko yung nagpapadecode o nagpaparemap sa akin na siya yung magbasa. So ito yung mga message na nagpapabasa. Uh, itong tao na to na nagpapabasa ay taga Bukidnon lang, malapit sa kanila. Sa kabilang barangay lang to, mga boss. Mga legit marker siya mga boss ha. Ang marker na pinakita sa atin. Pero ito yung patunay oh, kung ano ba, naninira ba tayo. Ito yung mensahe ko na si Sniper di ay swito o ilado man to, mas hawd to mobasa kaysa nako. So kung sa Tagalog pa, ba't hindi mo kunin si Chris Sniper na mas magaling yon at mas biyasa yon sa pagbasa kaysa sa akin. Pagbasa o pagdecode, mas magaling yon kaysa sa akin. So reply niya dito mga boss, ang kaso lang, ang reply niya, ah, uh, gi-chat man to nako boss sa di makaya siya iya talent fee twenty-eight K pangayo. So twenty-eight K pangayo mga boss, sa twenty-eight K na uh, kanilang binanggit, sa reply ko, asa ra ng twenty-eight K kung makuha kay master siya mobasa. So kung Tagalog pa nito mga boss, uh, sa saan pa yung twenty-eight thousand na hinihingi niya kung sure naman yung basa niya, sure naman yung remap niya, di ba? So walang wala lang tong twenty-eight K na hingi ni Chris Sniper o sa grupo niya. Kung siya yung papabasa mo sa area niya, so walang wala lang to, nasa dumi lang to ng kuko yung twenty-eight K na hinihingi niya. Kung siya yung papabasa mo, eh, mas magaling ito siya, magaling siya ito kaysa sa akin. So sa akin, kasi gusto nila akong iniimbitahan mag-remap. So ito yung mensahe ko mga boss.
eight K lang yung hinihingi ko sa kanila na expenses, kasama na yung T F natin, talent fee. Plus thirty percent sharing kung makuha. At sinabi ko dito sa yung ibang mga uh, chat pa dito na kailangan manpower. At yung sa iba nito nga is, is equal sharing yung offer sa atin. At ito yung uh, hingi niya sa akin na pabor. Uh, pwede ba daw ako kunin lang nila dito? Sharing lang daw kung panahon mayroon nang makuha. So hindi ko nga alam dito kung hatid kuha, kunin ba nila ako o ihatid ba rin pagkatapos pagbasa natin. Uh, uh, depende lang, baka iwan lang tayo sa daan. At joke lang mga boss ha. Pero payag ako nito mga boss, at tinanong ko dito kung ano yung uh, sasakyan namin. So tinanong ko, ano ba, motor or anong klase sasakyan, anong motor ba o anong klase sasakyan. So sabi niya dito motor. At ito yung uh, problema mga boss. Uh, ito yung ano mga boss, walang problema kung motor, pero kaya nga sinasabi ko eight K, di tayo pwedeng uh, dumayo ng malayo, mag-decode sa area na walang kasama. May kasama ako three na tao, uh, pwede ikaapat ako. Ayan, yan lang yung pinaka maliit kung may kasama ko. Ngayon, kung kung ako lang, pwede sana yon kung dito lang yan malapit sa amin, para hindi na ako makagastos ng mga taong sas- sinasama ko. Ayan, pwede lang boss, kung mga isang kilometro lang yung layo, pwede. Wala na tayong isasama niyan. Kaya ito yung reply ko nga dito. Ito yung uh, reply ko dito. Pero kanang mga itong mga tao na mga sinasama ko, di pwedeng ilibre ko lang sila tapos na-secure yung uh, buhay ko dahil sa pagdepensa sa akin kasi may kasama ko. Pero alangan naman kung yung oras, time at effort nila na sa pagsama nila sa akin, madepensaan lang ako.
At ang kapalit nito ay thank you lang at hihingin ko lang sa kanila yung mga oras nila o talent fee. Di pwede yan mga boss. Napaka-insulto siguro sa kanila yan dahil may pamilya din yan. Ako may pamilya din pero walang problema sa akin kung wala, walang bayad, walang talent fee. Kasi ano lang naman tayo. Kasi ano lang naman tayo mga boss. Mabababang klaseng uh, tao. Ano lang tayo mga boss. Ayan lang tayo, mabababang tao. Kaya kung mayroon lang akong sobra-sobrang grasya pera, ilibre ko na to yung area niya at ako na yung magbigay ng talent fee din sa mga kasama ko. Tataw- tatawagin na natin talent fee yan dahil sinasama natin, inaanyayahan natin nagsumama. At iba kasi yung uh, ina-assume natin na kung may makuha, mayroon talagang share. At ina- iba din yung ina-assume nila na pag may share ako, mayroon din sa kanila. At iba din yung uh, pag sinasama ko sa kanila, alangan man sampung taon niyan matapos yung hukay ninyo, sampung taon din sila mag-aantay. Eh kung sa lima to isang taon lang, limang buwan to isang taon yan ang tatagal. Depende lang kung may makuha nga. Marami na ako ni-remap, dinikod na wala pa din. Walang trinabaho at may trinabaho hindi tinapos. Wala pang natatapos. Kasi ang iba ay iwan lang mga boss. Basta ito lang, mabasa lang yung reply ko.
Ang sa daog.